Channel po muli. Ah, since po na ano, nabanggit na rin si ah, Pastor Quiboloy ni uh, Bisdak Pilipinas, mga kababayan, no, mga sir. Ah, i-follow up ko na lang po, no, kasi yung ah, K O J C ay ah, yun nga yung pinamumunuan ni Pastor Quiboloy. Ah, nahihiwagaan lang po tayo rito sapagkat ang K O J C ay isa sa isang ah, religious uh, samahan na alam po natin na kasama po rito natin sa laban na ito at andito nga ang S B nine. Ah, since po mayroon po kaming uh, inatinan doon nakaraang araw, ah, mga sir, mga ma'am, doon sa nakaraang pagtitipon, ah, sila po ay mga mga pastors ng iba't ibang mga religious uh, denomination sa ating bansa. Ang akin lang pong tanong, ah, ano po yung inyong ah, palagay or ano po inyong thoughts? Bakit po yung ang inaasahan po natin na which is before yung Roman Catholic Church ay lagi po silang involved sa mga ganitong activities? Bakit po ngayon napakatahimik po nila?
Ayan din ang observation natin, ano? Kasi parang ang nangyayari, ah, syempre, yung sinasabi natin mga oppositions dati, parang ah, alam naman nila na maraming mali sa sistema. Pero ang nangyayari kasi ngayon, dahil ah, akala nila, maraming nagsasabi na baka ang labanan eh Duterte Marcos. Um, lalong-lalo na na lumabas na ngayon at nag-resign na si ah, Sara as, uh, as Secretary of DepEd. Pero hindi hindi ganun eh kasi ang nangyari, ah, alam nila na may mali pero hindi nila ina-admit na may mali dahil Duterte nga yan. So, ang nangyayari tuloy, <laughs> parang alam naman nila na talagang ah, naghihirap ang mga tao, alam nila na talagang ah, kung saan saan na mapupunta ang ating bayan. Ano? Of course, hindi pa natin napapag-usapan dito ang proxy war. No? Um, hindi nila i-admit yon. I think it's pride. No? It's pride. At lalo na ang ah, mga Katoliko, no? Ang simbahang Katoliko, sabi mo nga, dati-dati, magsasalita sila kaagad. Nasaan sila ngayon? Ah, hinahanap din sila ng mga taong bayan. So sana ilabas natin kung sino ang ah, nandyan, Marcos ka man, Duterte ka man, o kung sino pa, kung may third force or fourth <laughs> force, hindi natin alam.
Ang pakinggan na lang po nila yung taong bayan. Kasi totoo naman ang mga sinasabi natin. So, ganyan po. Marami pong nagbibingi-bingihan sa sistema natin ngayon.
Ah, pwede bang madagdagan yung sinabi ni Miss Vivian? Actually, ako, kaya tahimik sila dahil yung kandidato nila nanalo. Yun ang nakaupo ngayon eh. Eh, ba't sila gagalaw? Wala na, wala na sila reklamo. Tayo ang nabudol. Yun ang ibig sabihin. Huwag tayong magtaka sapagkat kandidato nila ang nanalo.
Ah, eh, duduktong ko lang kasi napaka-importante rin po ng SONA kasi ito yung last SONA bago sa twenty twenty-five election. Kaya napaka-importante ito at talaga namang mag-fact check tayo sa lahat ng mga sasabihin niya. Dahil sa twenty twenty-five election po, pagdating po ng twenty twenty-five, kung sino yung mga nasa Kongreso, dapat po mapalitan natin lahat yan. Tandaan niyo po, dapat mapalitan lahat ng nandyan sa Kongreso. So, napaka-importante po yan. Isigaw po natin yan dahil kung, kung aabot pa tayo sa twenty twenty-five, <laughs> eh, talagang, uh, ilagay po natin yan sa, sa ating isip. At nabudol na nga po kayo, karamihan, hindi po ako nabudol guys. Hindi ako bumoto kay Marcos.
Hindi kami nabudol. <laughs>
Nabudol na ang karamihan ng Pilipino. Matuto na po tayo.
Yes.
Ako dag meron lang akong idadagdag. Ah, bahala po kayong mag-isip, no? Kasi may, may power naman tayong mag-isip eh. Pero ako po, meron po akong isang anggulo na tinitingnan dito kung bakit tahimik yung mga simbahan, kung sino-sino. Kasi po, sa tingin ko, dahil dahil kung mapatalsik si si B B M, si Sara, isang Duterte ang papalit. Ngayon, ang ang hindi problema eh, ang ang sitwasyon kasi nung panahon ni Presidente Duterte, pinagbabangga niya lahat yan eh. Pero pinagbabangga niya da- para sa bayan. Hindi po ba? Binangga niya yung negosyante. Si Lucio Tan, pinagbayad ng six billion taxes in six days. Yung mga uh, bur- burgis, mga, mga oligarchs, yung Mailong, kinuha ni Duterte. Yung Mailong, no? Uh, Catholic Church, binangga ni Duterte. No? Media, binangga din niya. So, ang dami niyang binangga na lahat ngayon kumampi kay B B M.
So, actually, ang sitwasyon ngayon sa tingin ko, kahit na tahimik itong mga ito, kung babasahin talaga natin yung sitwasyon, panalo pa rin ang sambayanan eh. Kaya dapat ang kumilos yung sambayanan. Wala na, wala na tayong maaasahan. Simbahan, media, elite, oligarchs, wala na yan. Nagsama-sama na sila eh. Ayaw nila magkaroon ng isang Duterte. Pero ang problema, ang sitwasyon, yung sambayanan mismo, kailangan ng isang Duterte. So kaya nga sa sambayanan tayo nakikipag-usap. Wala na yan, yung, yung nabanggit natin, wala na yan. Hopeless na yan. Thank you po.
Dagdag ko lang po. Pero basahin po natin ang survey. Kasi uh, kahit papano yun ang uh, nagbibigay din sa atin ng inspirasyon dahil napakataas ni Sara Duterte dun sa trust rating, approval rating, siya pa rin ang number one.
Yes.
So,
May palalabas bang video sa PEOPLE'S SONA?
ang, ang naughty nyo, ang naughty.
De, video message! Video message! Video message! Kayo naman.
Ah, mga sir, mga ma'am, since po na parang itong nagkakaroon po ngayon ng tinatawag na parang ah, proxy war, at parang ang nangyayari ngayon ay mukhang uh, naisusubo ang ating bansa sa hindi naman natin dapat maging kalaban, lalo na itong China at itong Taiwan at itong Amerika. Ang tanong ko po rito, if ever man worst case scenario na mangyari, sa tingin nyo kaya, sa tingin nyo lang po, ano, ha? Ito ay sa tingin nyo lang po, saan kaya makikita kaya natin ang mga politiko na mga masyadong atat na atat sa ganitong pangyayari kung sakaling dumating yung sinasabing proxy war na yan?
Diretso sa Amerika mga yan. Diretso sa Amerika.
May kwento dyan eh.
Ano po yun?
Yung Hapon at saka Pilipino nakasakay sa bangka. Hindi ba? Eh, palubog na yung bangka dahil may butas. So, kailangan may, may magsakripisyo. Ang naunang tumalon, eh yung Hapon. Nahuli yung, merong Amerikano doon na nakasama rin. So, sumunod ang Pilipino. Ang sabi ng Pilipino, mabuhay ang Pilipino! Tinadyakan yung kano.
So, sana na-relate mo yung aking sinabi.
Gets na gets. Ganun pala yun.
Hindi, since, uh, since uh, kaharap naman natin itong mga magigiting na mga vloggers, eh di pag-usapan natin, ano ba talaga yung sitwasyon dyan, di ba?
Patay na.
Um, kasi sa kag-google ko kasi, siyempre Google tayo ng Google. Marami naman tayong ginugoogle, sari-saring mga topics at uh, ina-analyze naman natin kung ano ang mas totoo. Pero kayo, kayo mga vloggers, di pag-usapan natin. Pag uwi ninyo, tingnan niyo kung ano talaga yung issue. Pero ako talaga, ano eh, hinding-hindi ako maniniwala na magkakagera eh. Ang China, ayaw ng gera niyan. Lalo na si B B M, di ba? Naputulan na nga ng daliri yung isa sundalo, hindi naman kumasa. Lalo na ang U S. Kasi ang U S, seven hundred fifty thousand Americans depend on China. Paano mo bibigyan ng trabaho yung seventy fifty thousand ng mga Amerikano kung biglang nawala yung China? At saka, ang dami-dami ko na pong <laughs> uh, ginugol na interviews with, uh, U S, uh, top officials. Lagi nilang sinasabi, China and America will never get divorced. In other words, eto tayo, yung pangyayari dyan sa South China Sea, dyan sa Luzon, blah, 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 blah. Para tayong na, nililito ng mga to eh. Parang nililito tayo. Pero tingnan nyo ang mas malalim na kadahilanan kung bakit ba merong EDCA sites dyan. Kung, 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 kung bakit merong mga EDCA sites dyan. Unang-una, Taiwan ang nakikinabang, hindi naman ang Pilipinas. So ano ba, bakit ba pumayag si B B M na maging player dyan sa, sa proxy war kuno na yan? Ano ba? So meron tayong mga issues na, na lumilitaw na dahil sa kanyang frozen wealth sa U S at saka yung two hundred fifty million U S dollar na compromise, uh, yung, yung, uh, contempt case niya. I mean, e-, eto hindi natin alam kasi wala tayo dun eh. Pero, pero bilang vloggers kayo at saka ako bilang Google ng Google, I- iniisip ko din eh, ano ba talaga? Hindi ba, hindi ba ngayon karapatan natin or rights natin na iilabas itong mga issue na to para pag-usapan, para naman sabihin nila na hindi tayo mga bobo na lalaruin lang tayo, di ba? Kasi parang, parang nilalaro lang tayo eh. Okay, yun lang po.
Can I add something? Um, doon siguro kami magkaiba ni uh, Architect Butch, no?
Sige lang.
Kasi naniniwala ako na doon tayo dinadala. Ah, yung sinasabi nga nila na China, U S, kaya nga sinasabi natin proxy war, kasi hindi naman natin digmaan yan. Hindi natin, katulad din po, ah, uh, uh, example na lang po kasi yung nangyari sa Ukraine, di ba? Russia and U S. Um, so hanggang ngayon, uh, nasa war zone pa rin ang uh, Ukraine. Ang uh, parati ko naman kasi sinasabi, let's connect the dots, di ba? Bakit tayo nagkakaroon ng EDCA? Ang sabi nga nila, hindi lang nine EDCA sites yan. They were even saying there's twenty-five sites already. At uh, hindi naman declared. Naniniwala ako doon kasi nakikita naman natin yan. Ngayon, uh, bakit kailangan magkaroon ng mga ganyang uh, base? Bakit kailangan magkaroon tayo ng missiles na nakalagay sa norte? Buti na lang sa norte, no? Nakalagay yun. So anyway, uh, yun nga, sabi nga ni Architect, magbasa-basa rin po tayo. Kaya lang, uh, sa nangyayari noon, nangyari kay uh, Pangulong Duterte nung siya ay nakaupo at yung mga nangyayari ngayon, wala naman tayong nakikita at naririnig nung araw na napuputulan ng daliri, di ba? So, um, tapos nagkakaroon nga ng conflict pag nagsasalita ang ating uh, Executive Secretary at ang ating <laughs> National Defense sa mga nangyayaring ganyan. So, uh, magmatsyag-matsyag po tayo dahil um, hindi po natin alam ano, kung uh, saan manggagaling at papano, papano, na, papano mangyayari. Ah, biglang bigla-bigla na lang kasi nangyayari yan eh. Kaya nga nagkakaroon ng mga preparations eh. Ang daming preparations eh. Para saan yung, para saan yung preparations na yun? So, yun lang po. Magmatsyag po tayo ng husto. At tayo, tanong mo kanina kung paano ang uh, tayo, kung uh, magkakaroon tayo talaga ng digmaan, eh, ang unang mga lalabas yung may mga pera, di ba? Tayo mga walang pera, paano tayo makakalabas?
Tago sa kuweba.
Di ba? <laughs> Ano yun?
Tago daw sa kuweba, yun lang ang pwede natin gawin. Pero yung mga nag-uudyok para magkaroon ng gera, unang lalabas yan. So, ganun na lang po. Uh, magmatsyag po tayo and uh, sana po hindi mangyari. Napaka-importante rin po siguro, uh, divine providence na rin po siguro na hindi nagurgor si Trump. Eh, napaka-importante rin po yun. Siguro, uh, mawawala na yung B B M uh, Biden tandem. Baka may pag-asa tayo, no? So, uh, uh, tingnan natin, baka sana manalo si Trump. Panalo na raw. <laughs>
Hello. Sali ako ah. Sasali naman ako. Ah, sa akin naman, sa Urban Poor na pananaw, ah, ang isang gera na kasi ano yan eh, isang negosyo. Habang ikaw, lumalago yung negosyo mo, nalulugi ka. Kaya kailangan, ibenta mo sa atrasadong bansa yung armas mo. Katulad na halimbawa, ilan bang pinadalang tangke sa atin? Hindi ba natin babayaran yon? Ilang tinladang mga bala at iba pa, hindi ba natin babayaran? Anong kapalit doon? Ba pumayag si Bongbong Marcos na tambakan tayo rito at gawing base militar ng Kano dito sa Pilipinas. So, iyo ang pananaw lang natin dyan, analysis natin, dahil sobra-sobra yung kanilang produkto na panggera sa lahat ng atrasadong bansa, itinatapon nila dahil may kapalit yan. Nangyari na yan sa Saudi uh, at ibang bansa pa. Tapon ng tapon sila ng mga armas dahil kumikita po sila roon. Yun ang produkto nila. So, yun po, negosyo, business nila po yan, manakop o magbenta ng armas sa lahat ng mga atrasadong bansa. Salamat po.
Ah, tama po yung sinabi ng ating kapatid kasi uh, meron din akong experience nung araw na ako ay isang naging O F W sa Saudi Arabia. Tama yung sinabi mo. Uh, ang Amerika nung araw, kasi malapit din ako sa mga Abdulaziz family nung araw. Uh, ang Amerika ay uh, nag-a-apply na magkaroon ng base militar sa Saudi Arabia. So, ang Amerika kasi, uh, alam naman natin na talagang malalim sila gumawa ng kanilang stra- strategy. Sa atin, kung mapapansin niyo, di ba, napalaya, napalayas natin siya, sila. So, parang uh, baka mamaya ang mangyari, katulad sa Saudi na nung nag-apply sila, tapos hindi pumayag ang Abdulaziz na magkaroon ng uh, base militar, anong ginawa nila? Nagkaroon ng Gulf War.
Hanggang sa dumating yung uh, uh, Kuwait Emir sa Saudi Arabia, then humingi ng tulong sa uh, King Fahd that time. Na ngayon, di, si King Fahd nakipag-negotiate sa uh, presidente ng Amerika that time. So, iyon ang napag-usapan na kailangan magpadala ng mga sundalo ang Amerikano, pero mabibigyan sila ng lugar doon. Parang base militar na nila. So, ang nagbabayad pa ay ang Saudi Arabia. Lahat ng mga pinadala, tulad na sinabi ni kapatid, lahat ng armas nila, lahat ng galaw nila doon is binabayaran ng Saudi Arabia. So, sana hindi mangyari sa atin yung ganon, na baka mamaya, dahil sa hindi natin sila pinapayagan din sa mga uh, bumalik yung American business nila dito sa Pilipinas, baka yan din ang mangyari na, sana hindi mangyari na magkagulo dito para ang administration ay talagang uh, payagan niya ang, uh, ang mga Amerikano na magkaroon ng base militar dito. So sana po walang mangyaring gulo kasi lahat tayo ayaw natin ng gulo, no to war. Lalo na sa amin sa mga kamusliman, talagang ayaw namin gulo. Kasi kami nga ay uh, isa rin sa yung nasabi ko na kami yung talagang uh, uh, seven class uh, <laughs> citizens dito sa ano. So sana po uh, hindi mangyari ang war dito. So yun pa panalangin natin, sana hindi mangyari. Yun po. Salamat po sa inyong lahat.
Very quick observation lang uh, sa war. Um, the real war is not between Philippines and China. The real war is right here in front of us. Ang laban sa inhustisya, ang laban sa freedom of expression, ang laban sa dignidad ng tao, ang laban against poverty, ang laban against good governance. This is the real war we have. Yung mga war-war niya sa China is a diversionary tactic of the U S and the current administration to draw attention so that what is happening in the local uh, local scenes hindi mapansin. So, again, inaanyayahan namin tayong lahat, Liwasang Bonifacio, July twenty, para ipaglaban ang boses ng mamamayang Pilipino.
Ito, pang panghuli lang, panghuli lang. Kasi uh, ayokong bitawan yung sinabi ni uh, bro, bro kanina na tungkol sa diversionary tactics. Eh. Kasi isa pang gustong banggitin, ano, ito katotohanan naman ito eh. Yung Taiwan kasi holds the largest um, uh, supply of uh, computer chips. No? Kumbaga, pag sinira mo si Taiwan, Titigil yung buong mundo. Titigil. Titigil ng pag-ikot yung buong mundo. So, there's no talagang probability. Possibility maybe, pero probability, I don't think so. So, uh, it makes more sense talaga na diversionary ito. So, uh, nandyan lang yan siya. Siyempre, laruin natin sila, pero wag tayong magpadala. Kasi ang totoong gera yung nandito sa atin eh. Hindi naman yung gera na yan eh. Eh, sumayaw lang tayo, pero huwag tayo masyado magpapaniwala. Thank you.